Gusto ko lang po i-share sa inyo gaano po, gaano po kahalaga sa isang anak ang may magulang. Kaya nga po, ah, ginawa ko pong video ito, hindi ho para magpaawa sa inyo or sabihin nyo, ang arte naman ito si Mister Ram Burdado. Hindi po. Gusto ko lang pong ibahagi ang aking saloobin, ang aking nararamdaman, yung pong aking pong pananaw. Kaya kayo po, na uh, kompleto po yung magulang ninyo, huwag niyo pong sayangin yung panahon at pagkakataon na maramdaman ninyo yung kanilang presensya. At sinasabi ko po sa inyo, wala akong kasing sarap sa puso at sa kalooban ninyo. Ito yung pamilya niyo. Ako po, bilang isang ama, bilang daddy, kasiyahan ko lang po ay yung kasama ko palagi yung aking anak at ang aking asawa. Yun lang po eh, na-realize ko lang po yan nung, nung naging magulang na rin po ako. Ngayon ko lang po lubos na nauunawaan na yun po pala ay totoo yung kasabihan. Wala akong magulang ang kayang tiisin ng kanyang anak. Pero yung anak ay kaya pong tiisin ang kanyang mga magulang. Kaya habang may panahon ka pa at may pagkakataon ka, kung may pagkukulang ka sa iyong mga magulang, punan mo na habang humihinga pa sila. At lalo higit habang kasama mo pa sila at habang buhay sila. Dahil pag dumating na yung pagkakataon at panahon na wala na sila sa piling mo, doon mo lang mapapagtanto yung mga sinasabi ko sa'yo. Ika nga nila, wala naman nagsisisi sa una, palaging sa huli. Kaya ikaw na nakakapanood ng aking video, tingin ko sa'yo, ngayon palahang, umpisahan mo na paano mo padadama ang pagmamahal mo sa iyong ama at ina. Napakapalad mo, kaibigan, kasama mo po sila. Sa tuwing darating yung mga ganitong pagkakataon, okasyon, doon ko mas lalong nararamdaman sa puso ko na para bang may kulang. Para bang hindi sapat yung araw ko. Na para bang ang lungkot-lungkot ng puso ko.
Ako personally, strong akong tao. Ano? Ma, dahil sa experience ko, dahil sa pinagdaanan ko sa buhay, dahil sa lumaki akong very independent, kaya ako makaya kong sabihin na matatag ako, matibay ako, strong ako, na kahit anong dagok, kahit anong problema, kahit ano pang isipin, stress, whatsoever ang dumating sa akin, kayang-kaya kong lampasan yan, kayang-kaya kong baliwalain yan. Pero at the end of the day, tao lang din ako na sasaktan at nahihirapan yung aking kalooban, isipan, na ang sarap siguro, nasabi ko sa sarili ko, ang sarap-sarap siguro kung buhay pa yung aking ama. Sarap siguro na sa bawat problema na pinapasan ko, andun sila sa piling ko, sa tabi ko, sa harapan ko, para hingahan ang aking nararamdaman, para sabihin ko yung mga bagay na hindi ko kayang sabihin sa ibang tao. Sana ma-realize nyo habang maaga pa. Sana habang andyan pa sila sa tabi mo, paramdam mo, ipadama mo kung gaano mo sila kamahal, kung gaano sila kahalaga sa buhay mo, kung gaano mo pinapahalagahan na andyan pa sila sa tabi mo. Maniwala ka sa akin, the best yung mayroong pang magulang. Walang kasing sama sa pakiramdam kung maging ulila ka na lubos sa iyong magulang. Lagi mo silang sabihan ng I love you. Pagmahal mo, sabihin mo. Simple gestures of saying I love you, it matters most. Basta ikaw, nanonood ng video kong ito, habang may panahon at oras ka pa, laging sabihan mo na I love you. Mahal ko po kayo. Andito lang po ako sa tabi niyo.